Sa mundo natin ngayon, hindi lahat ng laban ay nakikita. Hindi lahat ng kalaban ay may hawak na armas. Minsan ang pinakamalupit mong kaaway ay nakaupo sa tabi mo nakangiti, pero ang totoo, gusto kang pabagsakin. At kung mahina ka, kung padalos-dalos ka, ikaw ang unang malalaglag. Pero kung matalino ka, kung marunong kang magmatyag at gumamit ng utak, ikaw ang mananalo ng hindi na kailangang marumihan ang kamay mo. Sa video na ito, ibibigay ko sa iyo ang sampung pinakamalupit na paraan para durugin ang kalaban mo ng malinis, tahimik at walang bakas. Hindi ito para sa mahihina. Hindi ito para sa mga duwag. Ito ay para sa mga gustong maging hari sa sariling mundo nila. Handa ka na ba? Kung handa ka na, simulan na natin. Una, huwag mong ipakita ang galit mo. Ang unang pagkakamali ng mahihina, pinapakita agad ang galit nila. Kapag kalmado ka, hindi ka nila mababasa. Habang sila, tuloy-tuloy ang pagkakamali dahil sa galit nila. Halimbawa, ang boss mo ay pinahiya ka sa harap ng lahat. Huwag kang mag-react. Ngumiti ka lang at sabihin, "Salamat po sa feedback." Sa likod ng ngiti mo, may plano ka na. Pangalawa, alamin ang kahinaan nila. Lahat ng tao may butas. Ang trabaho mo, hanapin yon. Obserbahan mo sila. Ano ang bagay na pinakapinoprotektahan nila? Ego? Reputation? Relationship? Doon ka umatake. Halimbawa, kung alam mong insecure siya sa trabaho, ipakita mo na mas magaling ka, pero parang wala ka lang. Pangatlo, gamitin ang sarili nilang lakas laban sa kanila. Parang martial arts yan. Gamitin ang momentum nila para sila ang bumagsak. Halimbawa, kung mayabang siya sa social media, hayaan mo siyang mag-post ng mali. Tapos subtly ipakita mo ang katotohanan sa tamang oras. Hindi mo siya siniraan, siya ang naglaglag ng sarili niya. Pang-apat, sirain ang kredibilidad nila ng tahimik at malinis. Hindi mo kailangang magsalita ng masama. Ipakita mo lang ang katotohanan. Halimbawa, kung siniraan ka niya sa opisina, huwag kang magpaliwanag. Gumawa ka ng mas malupit na resulta sa trabaho. Kapag nakitang mas magaling ka, siya ang lalabas na sinungaling. Panglima, putulin ang supply ng attention. Ang mga kalaban lumalakas kasi binibigyan mo sila ng spotlight. Alisin mo yon. Huwag kang sumagot sa mga patutsada. Wala kang sinabi pero nagmukha siyang desperado. Pang-anim, pakainin mo sila ng sarili nilang laruan. Kung mahilig silang manggamit, gamitin mo rin sila. Pero mas maingat ka. Halimbawa, kung gusto niyang makuha ka para sa plano niya, kunwari pumayag ka, pero ikaw pala ang may hawak ng lahat ng impormasyon. Pangpito, gumawa ng mas malakas na network. Hindi ka lalaban mag-isa. Magtayo ka ng alyansa ng hindi nila namamalayan. Halimbawa, kung may kalaban ka sa trabaho, kausapin mo yung ibang team ng casual. Bigla na lang lahat nasa panig mo. Pangwalo, I-frame ang narrative. Kontrolin mo ang kwento bago pa sila makagawa ng kasinungalingan. Sa social media, sa opisina, kahit sa barkada, magpasa ka ng tamang narrative sa paraang hindi halata. Pangsyam, huwag kang tumalon hanggat hindi sigurado ang tagumpay. Ang pinakamalakas na mandirigma ay marunong maghintay. Halimbawa, kung alam mong pwede mo siyang i-expose, huwag ngayon. Hintayin mo ang tamang timing para mas malaki ang impact. Pangsampo, durugin sila nang hindi ka nahihila pababa. Kapag natalo mo sila, huwag mo silang tapusin sa maduming paraan. Hindi para sa kanila, kundi para sa iyo. Dahil ang tunay na hari, hindi bumababa ng antas para lang manalo. Kung meron kang kaaway, tandaan mo, ang tunay na laban hindi sa suntukan, nasa utak, nasa diskarte. Ang pinakamalupit na paghihiganti ay kapag nakikita nilang umaangat ka habang sila nilalamon ng sarili nilang galit. Kaya piliin mong gawin silang aral, hindi lang kaaway. Kung nagustuhan mo itong video, maaari kang mag-comment, mag-like, i-share at mag-subscribe. Hanggang sa muli, salamat.